Assalamualaikum at magandang magandang umaga sa lahat ng ating mga kadumagat. Ayan. Alhamdulillah, naka-day off na naman tayo. Dito na naman po tayo sa dagat ulit, no? So yan ang spot natin, no? Kumusta po ang lahat? Tara, ikot muna tayo sa ating spot. Okay mga tropa, ah, nakarating tayo dito. May mga tropa pala, nandun sila Master Mike. Nagsisita pero parang palaki yung tubig, yan, oh. Kita natin umaabot sa ano. So, nagsisitap sila, kagabi pa pala yan sila. Kumurong lang. Subukan natin umagis. Ah, sinubukan natin itong ating bagong biling fifty grams na jig, ano. Yan. So gamit natin is silver fifty grams. So ganun pa rin yung ating rod, ah, Predator New Pro, no? Medium heavy seven seven two. Then four thousand na Shimano. At main line natin is uh, one point five L B. Ah, thirty L B, one point five. Then leader line is forty L B fluorocarbon. Yan, subok tayong humagis. Ayun. Ayun na nga, ayun na, ayun na. Fish on na, fish on.
حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى.
Ay, may linya dito. Baka bangos.
Master, patabi ha. Tanggal lang kate. <laughs> Okay, tanggal lang kate lang. Yan pala mga ano, P X A Q. Yan. At uh, hindi natin kalahin na ma tag makitagpo tayo dito sa kanila. Ayan po si Master, ano pangalan niya, sir? Naka, naka ano, ha? Ah, si Master Cedric. <laughs> Sir, ano pangalan, sir?
B-boy.
Peboy, yan. Ah, shout out po kay uh, Master Cedric at kay ano, Master uh, Peboy. Makitabi ako dito, makidisturbo.
Eh, hindi na sir, hindi naman ako nag-ano.
Ah, hindi ka magano?
Ay, mga, mga ano.
Ha? Wal, wala man. Pero parang ano, napapanood ko yung mga ano nyo eh. <laughs> Tournament eh. <laughs> Ako si ano, Elias thirteen T V. Uh, oh, Jitro kasama. Ayun, ano yun, tumunog. Nahagis tayo. Makiabala tayo dito.
Okay, pagod ako ng chick.
<laughs> Oo.
Mga halaan dito. Para walang huli.
Ayun, ayos yan. Bala ko nga rin mamaya eh, pang sabaw-sabaw ba?
Hmm, uy, magay, may huli dito, bala diya.
Hmm, isang ano lang, yung buti lang. Pang... Oh, taas pa kayo. Bangus ba? Sige, lumapit ka at ating huntingin. Yun. Wala. <clears throat> Nakawala o pinutol? Mukhang pinutol ah. Andyan. Bira.
Wala, palit tayo pain. Wala, walang kagat mga kadumagat. Ha? Tanos na.
Gabi, gabi, gabi pa ni, wag yan, taon.
<laughs>
Ah, tinuwa to ba yun? Ayaw ko tibo.
Oh, sige lang.
Ako sa katulala. Nakaano man tanan.
Ikaw na mo? Oh, barata na to na.
Ano sa ganita?
Kaya wa po ko'y pamahaw, gikan po trabaho.
Ito kay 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 mechanic sa
Hmm. Ay, maka, makikain tayo dun sa kanila, oh.
Gabi og na ani nito di nakaihaw ita ka kato ba di ihaw nimo? Pulutan ra di guy sa ridor.
Bayang.
Jam.
Asyaham. Ah, grabe.
Kilo kapin, ihaw ra.
Yan si Big Boy ni.
Bigoy na gamay tao.
<laughs> Wala lang. Wala lang lagi ka na tugan. Ikaw mo to namalig, mamaligag rad to? Ikaw mo to pamaligag rad? Alahi itong Big Boy ah. Oo. Sabi na ako ikaw. Na may Big Boy po niya mamaligag rad o kuan. Oo. Taga Bin Mahmud man to. Oo.
Kanto daghang dito to.
Hmm. Oh. Oh, may, may barakuda oh, patay. Aon sa ni barakuda? Gipaon tal, gipaon man nila. Oh. <laughs> Yan mga kadumagat, inabot na tayo ng tubig. Sa sobrang jig natin, napasarap, hindi natin namalayan may tubig na pala. Hindi na tuloy tayo makatawid. <laughs> Mga tropa andun. Yan. Ayan yung kasakyan namin, no. So paano tayo tatawid dyan? Andun ang tabi. Malalim. Hanggang tuhod. Yan. So sana hindi aabot sa ano, sa, sa ating makina, sa engine natin. At uh, hindi man tayo makatawid, sagad-sagad rin natin mag-fishing ngayon. Balak natin isang oras lang, eh, inabot tayo ng tubig. <clears throat> Sagad na tayo. Hintayin lang natin hanggang Antayin na lang hanggang ano, lumiit yung tubig. Tara, baka makadali pa, naka-strike tayo dalawa, kaso lang nakawala. Fish on tayo. Okay. Fish on. Woohoo. Balo yata. <laughs> Baka balo. Ha? King ba? Hihi. Diyan papunta, Master. <laughs> Yes, Master. Diyan papunta sa'yo. Ay, dito. Lapis? <laughs> Dito malun ah. Dito ka, huwag ka dyan. <laughs> Lapis ka lang. <laughs> Oh, iyaw na, iyaw na. <laughs> Dito ka, wala akong ganso. <coughs> Land, landed. Landed ka ngayon. Hmm. Woo. Walang kawala. Kaya pala hindi tumalon. Whew. Oh, landed. Ah, oh, landed na. Yan. Makadali. Baba na, no? Kala ko king na, hindi tumalon eh. Akala mo lang yon.
Ayan na. Huli na rin. Whew. Ito yung nakahuli oh. Piltis natin fifty grams. Ayan. Nakatatlo yan. Nakawala yung dalawa.